Good morning, Bayaw! Good morning, Grace! Mapapasubok tayo ngayong Martes, ano? Alam natin na lahat na tuwing Martes ay sports ang tinatalakay natin sa araw nito, no? At ngayon, kakaibang sports ang gagawin natin, ang pag-uusapan natin. Ito po, ayun nga, yung sungka. And the heat is on. Tama-tama na umiinit na talaga ang panahon dahil lalaro tayo ng itong sungka nga, yung isa sa pinakamatandang laro sa Pilipinas, ano? At nandito tayo ngayon sa Maynilad, sa Quezon City. At ito po ay proyekto ng Sining Ipo Sungka Tournament. Ito po yung tournament na ng Sining Ipo Livelihood Program, ano, mga kapatid ng Maynilad, siyempre. At ito po yung mga gawa ng Dumagat Sculptor, yung mga sculptor, yung mga kanilang linalaro, yung mga kahoy, ano, galing sa Ipo Dam, yung mga kahoy, yung mga driftwood na nahanap nila sa Ipo Dam. At meron silang kick-off event para sa World Water Day. Biruin nyo, may World Water Day yan. At ito po ay gaganapin sa March 22. At kakausapin natin ngayong umaga, wala nang iba kundi yung pinaka-grandmaster ng sungka ngayon na sa <laughs> ngayong panahon na kundi si Miss Jenny Palomo, yung Maynilad Sungka Grandmaster. Ma'am, good morning po.
Good morning.
At maraming salamat at gumising kayo na maaga para sa atin dito sa Aksyon sa Umaga, no? Kayo, kailan pa kayo nag-umpisa maglaro ng sungka?
Thank you. Nag-start ako when I was 6 years old. Meron kasi kaming sungka sa bahay, so I used to play with my brother and sisters.
So sanay na sanay pala kayo talaga, no?
Quite. <laughs>
Oo. Bakit kayo naglalaro? Kasi ngayon hindi na masyado nakikita itong laro na ito, no? Bakit kayo naglalaro sa inyong bahay?
Kasi mahilig kami sa mga mind games. Naglalaro din ako ng chess, naglalaro ko ng Scrabble. So, parang hindi kami lumabas ng bahay, maglaro at baka masugatan pa. Naglalaro na lang kami ng ito, board games.
Ayun. Kwento niyo naman kami tungkol sa mechanics ng sungka. Kasi marami sa mga kabataan, sa mga kapatid natin dyan, eh hindi na nakakaalam kung paano laruin ang sungka.
Okay. Simpleng-simple lang laruin yung sungka. To start the game, meron tayong 7 holes. And then yung 7 holes ay meron siyang 7 marbles. So each player will have a total of 49 marbles. And then meron siyang home base sa left side niya. Tapos yung kalaban din may home base. So ang gagawin lang is i-distribute mo yung marble equally.
Okay.
Magda-drop ka ng one marble and then sa home base mo. Pag nalagay yung marble sa home base mo, pwede mong kunin.
Okay.
Ganyan. Yun yung rule sa amin, sa probinsya.
Okay.
Pero ngayon, iba na. So yung last marble, <laughs> ganyan na lang siya. Okay. And then, turn ko pa rin kapag yung last marble napunta sa home base.
Okay.
So kukuha na naman ako ng isa pa. Pero technically, sabay dapat yung players pag unang round ng laro.
Ah, ganon.
Ayun. Pag na-drop siya na may marble, kukunin mo ulit. So matatapos lang yung game if ever ma-stop ka dito sa hole, tas walang marble, then pwede mong kunin yung marble na opposite side niya.
Okay.
Ayun.
Ayun.
So goal lang talaga niya is paramihan ng marble sa home base. So mag-e-end siya if wala ng marble sa board and then magbibilangan na lang siya.
Bakit naman po siya naging mind game?
Simple lang.
Saan nanggagaling yung challenge?
Ha, yung challenge niya, I think it's a mind game kasi parang iisipin mo kung paano mo gagalawin yung mga marbles. Para kasi pwede mo siyang bilangin eh sa utak mo kung ilang marbles and saan siya magda-drop.
Okay. Okay. So may memory work din involved, ano? Pero alam na ba natin kung ilang mga marbles ang laman ng mga bawat butas? O hindi?
7 marbles kasi siya each hole, doon yung start.
7 lagi. Each hole.
So mag-a-analyze ka dun paano mo siya i-work out.
Okay.
Pag nag-drop yung kalaban mo dito, ilan na yung marble mo. So pwedeng ganun yung technique.
Okay. So kailan naman kayo naging champion, ma'am?
Naglaro kami dito sa Maynilad. Interdivision siya. Nagkataon na nag-represent ako ng IT department and then nanalo ako. So last December yon, December 22.
Okay. Tapos yung culminating event para sa World Water Day, sino mga kasama po doon?
Okay. Ang mga kasama ko is yung other agencies involved sa World Water Day, such as DENR, DILG, and EMB, and many more.
Yun. So maraming involved din talaga, no? At ano ang pinaka-premyo ng competition na ito?
Yes, yes. Siyempre, yung mananalo, magkakaroon siya ng cash prize and also mag-uuwi siya ng napakagandang sungka na gawa ng mga dumagats namin.
Okay. Mhm. Traditionally, ma'am, ano ang saan gawa ang yung kahoy? Anong klaseng kahoy ang ginagamit? At hindi, di ba usually shells ang ginagamit, hindi marble?
Yes, shells.
Dun sa bahay nyo, ganun din ang ginagamit?
Sa mga driftwood siya gawa.
Driftwood din talaga.
Mm.
Okay. So kadalasan sa nakikita ba pa rin ngayon ang larong sungka?
Sa probinsya, yes, maraming naglalaro. Pero dito sa Manila, bihira na lang ako nakakakita na may nagbebenta ng sungka.
Bihira na. Okay. So mga kapatid, ayan ha. Susubukan ko maglaro at titignan natin kung kakayanin ko yung grand champion <laughs> natin ngayong umaga.
Nako, kailan?
At titignan natin kung yung aking mind eh up to the game of sungka, mga kapatid. Eto na nga. Medyo nakukuha na ko na yung techniques dito na sa paglaro ng sungka ng mga kapatid. At ito na nga, nandito pa rin tayo sa Maynilad, sa Quezon City, sa Katipunan, ano? At kung saan nagkakaroon ng Sungka competition dito sa Sining Ipo Sungka Competition, ano? Kaya ma-explain po natin ngayon, malalaman natin na kung paano nga nagiging isang mind game itong laro na ito. At kakausapin nga na rin natin ang pinaka-head ng mga advocacy ng Maynilad. Yun nga si Sir Rosmon Tuason. Good morning, Sir Rosmon. Good morning po.
Hi, good morning, Manu.
Kwento niyo naman po kami tungkol dito sa project niyo dito sa Sining Ipo advocacy niyo.
Mm. Oo. Oo. Actually, ito Manu, itong sungka, sinasalamin nito yung mga pagsisikap at estratehiya ng Maynilad at ng aming mga partner organization para pangalagaan at i-rehabilitate ang Ipo Watershed. Para dun sa mga pamilyar sa laro, alam naman natin na pinaka-objective ng larong ito ay maipamahagi ang mga sigay o minsan holed, ito tinatawag namin na water marbles sa mga butas dito.
Okay.
Ito yung mga butas na ito ay representasyon ng aming mga stakeholders o yung mga umaasa sa Ipo Watershed para sa tubig. At the same time, andyan din yung objective na mapangalagaan o maprotektahan ang iyong sariling bahay o base na hindi naman masaid o maubusan ka ng water marbles. So malalaman natin na responsible resource management is key. Ito ay susi para sa epektibong pangangalaga at rehabilitasyon ng Ipo Watershed.
So medyo malalim yung representation, yung mga simbolismo ng sungka para sa atin dito sa Sining Ipo, ano?
Simbolismo ng laro natin. Oo. Tama, Manu.
Sir Rosmond, kwento niyo naman kami tungkol sa competition niyo.
Oo. Oo. Mamaya nga, ito yung mga empleyado, kaaga-aga ay naglaro na ng sungka kasi mamaya alas 11 sa Trinoma Activity Center ay isasalang namin yung aming kampyon para sa kauna-unahang Interagency World Water Day Sungka Tournament, kung saan paglalaban-labanan ng nasa 22 manlalaro mula sa iba't ibang ahensya in the water and environment sector.
Okay.
Ang titulo na kauna-unahang Sungka Grandmaster.
Okay. Okay.
Mamaya yon. Ito ay aming paraan para ipagdiwang ang World Water Day. Tsaka, Manu, maikwento ko na rin, no? Itong mga sungka natin ay gawa sa driftwood o tuod.
Sige, sir. Yes. Nabanggit nga namin kanina, no?
O, galing sa Ipo Watershed. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan
Ibig sabihin, napulot lang ng mga dumagat.
napupulot lang to. Ito yung mga nalaglag lang na kahoy mula sa mga puno.
Yun.
So, hindi na natin kailangan pumutol ng puno o umani ng sariwang kahoy para makalikha ng ganitong klaseng piraso ng sining.
Yes. Yes.
At saka, Manu, alam naman natin, kaya rin namin gustong i-promote ang sungka ay para ipakilala ang katutubong larong ito sa mga bagong henerasyon ng mga Pinoy at ipaalala na rin kahit dun sa mga medyo nakakatanda na na merong ganitong klaseng Cultural artifact ang Pilipinas na maaari natin ipagmalaki sa mundo.
Ayun.
Ayan.
So mga kapatid, huwag natin kakalimutan yung mga laro katulad nitong sungka, no?
Tama yun, no?
Huwag tayo puro Dota na lang, mga kapatid. Kaya mga bayaw at Jeff, ha, puro Dota kayo.
Oo.
Try naman nyo naman yung gamitin yung mga kokote natin sa mga katulad ng laro, katulad ng sungka.
Tama. Paminsan-minsan. Exercise, mental exercise.
Exercise natin. Hindi yung exercise ng ating mga tiyan.
Oo. Tama.
Okay, mga kapatid, balik muna sa inyo sa studio.
<laughs>
Maglalaro pa kami dito ng sungka.
Oo.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.